Ay, ayoko na magsalita, ma'am, kasi baka matuto na naman sila sa akin, ma'am. Tapos, pag natuto sila sa akin, <laughs> oh, di ba? Meron ba tayong ginagawang destabilisasyon? Meron bang mga tao na nagmi-meeting na nagsasabi na, Makabayan, yes. Number one. Yan talaga ang vision ng Makabayan. Pabagsakin ang gobyerno kasi gusto nilang mag-take over. So kung meron man grupo na nagmi-meeting para pabagsakin ang administrasyon, ang gobyerno, Makabayan yon. Wala nang iba. Lahat niyan, lahat ng iba dyan, wala nang meeting yan. Yan sila nang nararamdaman nila na galit sa pangyayari. Wala yan silang sinasabing iba na oust or ano bang tawag dyan, paggawa ng masama sa presidente o panggulo sa gobyerno. Wala. Nagsasalita lang yan lahat ng mga tao ng kanilang, nagsasabi lang sila sa galit nila. Tayo pala. Kasama na ako dun, ma'am. Nagsasabi naman kami. Tayo, sa galit natin.
Last question.
Okay, final on my end. Vice President, ang init ngayon ng flood control din, kung halos Luzon, Visayas, and Mindanao yung gusto nilang ipa-check, no? Sa tingin mo, aside from the flood control, ano pa ang mga dapat siguro tingnan o i-check aside from these flood controls? Thank you.
Yung una lang sinabi ko, ma'am, no, yung listahan na ginawa nila para sa Department of Education. Worthy yun na tingnan kung sino yung mga sinulat ni Martin Romualdez na mga congressman na makakatanggap sa School Building Program Fund. Pangalawa, flood control, yan, laging may corruption dyan. Farm to market roads, laging may corruption dyan. Yung pagsira ng highway, ma'am, bagong highway sirain, tapos sementohin natin ulit. Anong tawag dun sa ganon?
Road repairs.
Road repairs? Road reblocking, no? Ang tawag dyan? Oh, yan, ma'am. Makikita ko lang lagi, ma'am, sa highways.